Okay guys, one more to go. Pag hindi nagawa ni Idol ang 30 kills, 5,000 na po, no? So 4,950 pag nagawa niya. Ayaw nyo pumaldo. So ito guys, tingnan natin kung magagawa ni Idol. So 53 win rate. Ayan po ang kanyang hero pool. Inulit ko guys, 4,950 na po pag nagawa.
Sige, sige, G.
Feeling ko sa kakampi lang talaga kayo nahihirapan guys. At dito mga naka-open mic po ang kakampi.
Sobrang aggressive niya.
Pre, pakor pre.
Totoo ba ikaw, W4knu?
At dito guys, Harley po ang napili ng bida.
Di yan totoo, par.
Totoo ba ikaw, pre? Are you real?
Totoo nga ang hinala ko. Hindi ako maaaring magkamali. Isa ka nga palang kupal.
W4knu! W4knu, pakitaan mo kami! W4knu! Oy! Oh yeah!
Pre, Ruby, Ruby, Ruby.
Di ako marunong magrubay eh. Sige na lang.
Ruby,
sige, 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 Balmond, Balmond.
Wag pre, wag. Pumay kang ina mo.
<laughs> Oy, mama, nasa content na ako. Pa-shout out.
Ang ina nito.
Tara, tara guys, surrender na, surrender na para. Lo, gogo. Seryoso, seryoso ah. Hala, di yan maka 30 kills guys. Bigay na guys, bigay laro.
Boss W4knu.
Ano ba yan, Boss W4knu? Pumili ka ng matino na challenger, oh. Oy, ang lala niyo. Ano ba yung challenger niyo mo, boss?
Boss, Tagalog yun.
Balag Bisaya ako, pero marunong ako mag-Tagalog. Uy, Boss W4knu. Yung challenger mo, lala.
Pre, wala pre, ingay mo pre.
Okay ah? Oh, sige. Okay. Boss Wak. Boss Wak, Boss Wak. Hoy, Boss Wak.
Hoy! Stop! Diba? To?
Oo, mumurahin mo pa ako.
Hoy! Boss Wak. Boss Wak. Oo, oh. Ah, di talaga deserving. Di talaga deserving makuha yung prize pool. Sige, sige.
Flick niyo, flick niyo, flick niyo yung Patrick lang.
Oh, ito. Oh. Okay, patikwa na. Wala ko. Oops.
Off mic yung bida guys, tinatrash to kasi nila eh. So 2 kills pa lang po.
Lane, lane, lane. Okay, it's time for oy. Oy, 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 oy.
Ang patay ah. Kita mo yun, bas. Oy, hala ka. Hala ka. Hala ka. Buhay pa. Ba't buhay, boss? Nice one, look, boss. W4knu for the rescue. Tingin, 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 tingin. Tingin, boss. Ay, ay. Wala nakatingin sa akin, ah. Oh, uy! Nacho!
Ang galing! Ang galing!
Nacho! Nacho! Lo, Nacho na ako! Wow! Nacho? Hindi Nacho. Nacho yun, Nacho yun, ha?
Go, go, go.
Mm. Mm. Oh, tara, Lord na o ano. Oh, Boss W4knu, galingan mo.
Adrel, content creator yan nakauban niya.
Oy, lala. Mm. Boss W4knu. Uy, yung Lord, uy. Hala, hala ka. Hala, yun mo. Hala, yun, nangaloko na. Nangaloko na itabuan eh. Na. Uy, nakuha ang Lord. Uy!
Okay, okay.
Nung alam ko na Tagalog ay ano, utang. Uy!
Ano?
Uy, ano? Oh, W4knu. Boss W4knu, by the way. Uy! Uy, tara! Kalaban! Ala, lala ah. Hala ka. Hala ka, boss.
Ano kay buwang?
Tara, tara, boto, boto, ah, boto, boto.
Ma-content di ka na.
Patay! Hala ka. Nacho! Uy, gago ka. Nacho. Patay ka. Hala ka, dol. Na-choke na. It's choke time. Chokeris. Uy, hala ka. Tuwara. Patay, hurot na. Wala na ni. Wala na ni sila, bay. Wala na gyud ni sila gyud. Wala si kag ugmaan. Dagan, dol.
Gago!
Dagan, dol. Boss.
Ang ingay ng kakampi, pre. Hindi mo na pinagsalita yung bida natin. Naka 3 kills lang tuloy. Hindi makapokus eh. Tinatrash talk din kasi nila, guys. Okay guys, hindi nagawa ni Idol kaya 5K na po. So nice G din, tropa. Salamat. Isang karangalan din. Ingay ng kampi ang puta.
Mga idol, may share lang po ako sa inyong laro. Ito po ang PH Rush na kung saan pwede kayo maglibang. Sobrang daming pwedeng laro dito guys. Lahat po ng hinahanap nyong laro, no, na pwede nyong paglibangan, nandito na. Ayan, may PG Soft din guys, Geely, lahat guys. Kahit Mapa Sports, Live Casino, andyan po lahat. So ngayon guys, dito tayo sa paborito ng lahat. Itong Super Ace. Dito lang din ako naglilibang guys pag wala akong ginagawa. Tamang chill-chill lang. Pero syempre, dapat may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Huwag yung sagadan. Chill-chill lang mga boss. Ayan o. May ginagawa kasi ako dito guys eh. Pag swerte ka kagad sa unang mga draws, ang ginagawa ko dyan, nagbabay bonus ako. Tulad niyan guys, medyo naswerte tayo. Sa babay bonus tayo. Ganito lang din kasi ginagawa ng iba guys, lalo yung mga streamer, nagbabay bonus lang talaga. Ako kasi, pampainit muna sa una, nagdodraw muna ako ng ilan. Tapos guys, tsaka ako magbabay bonus. So ito, tignan natin kung swerte ba. Uy, palo ah. Mukhang maganda ang simoy ng hangin guys ah. Ayun. Bihira lang magbigay ng ganito to. Bigay mo. Ayun. Ang bango. Ayun pa isa. Ay talaga naman. Ay talaga naman. Bigay mo boss. Wala na, minalas na. Ayun na. Christmas light. Okay na. May pang Xmas na tayo. 9K, not bad. Tsaka guys, madali lang mag-deposit tsaka mag-withdraw dito. Ayan lang, kiklik nyo lang po yan at makikita nyo na dyan lahat. Guys, para lang po ito sa mga nakakatanda at kung wala ka pa sa wastong edad, huwag nang subukan. Masisira ang kinabuhi. Malaki ka na, alam mo na ang tama at mali.